So ayan guys, for today's video, bali ito na nga pala yung ginawa ko kahapon. Ayan. So it, ito ay pang filter ng tubig yung ginawa ko. Bali D I Y lang to. So nagabihan ako nito paggawa nito eh. Ayan. So may sa loob merong yung charcoal, yung uling. Ayan. So binigay lang yan sa akin para daw mapakinabangan pa to. Kaya binigay sa akin kasi kasi kaysa itapon naman to. So ngayon, ito ay charcoal yan sa loob na yan. Ayan, oh, bilog yan. At saka may isa pa ako ditong filter. Ayan. Yung dyan sa loob, bilog din yan. Parang ano siya, oval. Ayan, oh. Ayan, oh. Yung isa, ganito. Yung isa, ito. Itong una, ano yan, parang medyo ano siya, uh, hindi siya pino yung ano niya, yung uling niya. Ito sa loob ay pino yan eh, compare dito, magas ano magaspang to eh. Itong isa ay hindi magaspang. Ano siya, parang parang si ano siya, uh, si, yung pino, yung pino talaga siya, yung pinong ano, pinong uling. Ayan. Pabilog siya, ayan. Ayan. So ito yung isa. So dalawa, so dalawa ang nilagay kong filter. Kasi dalawa daw to eh. So sayang naman kaya ginamit ko. Binigay ito sa akin, ayan. So ginawa ko naman ng paraan para magamit ko. So ito, ano lang yan, D I Y lang yan, yung yung ano yan, yung tawag dito, yung kawayan to eh. Ayan. So sa loob, itak, may takip yan, ayan. So para yung tubig papasok dito lalabas. Ayan o. Diyan lalabas yung tubig. Ayan. So ngayon ay subukan natin. Pero may leak eh. Wait lang. Parang may leak siya. Ayan. So gawa natin ng paraan para mawala yung leak. Ay, hindi yata. Baka sa loob to. Tingnan natin. Pag naubos yung tubig, may leak yan. Yung isa, ito yun oh. Ah, doon talaga, di siya mag magkaroon ng leak doon. Selyado yun eh. Ayan.
So para sigurado tayo, lagyan natin ng Teflon tape yung dulo, yung dito. Ayan. So ayan, lagyan, so ayan guys, bali nilagay ko na. Ang gawin ko dyan ay lagyan ko na ng tubig. So yun na yun ang filter niya. Yung dalawa na yan, yun na yun. So lagyan ko lang siya ng tubig dito sa taas. So ayan. So yun na yun ang filter niya sa taas. Tapos pipilterin niya din sa baba. Bali dalawa yan. Ayan o. Ganun siya kabilis yung pasok ng tubig oh. Hmm. Sana yan, ayan o. Tapos pag natapos siya ma-filter dito sa unang filter, filtration o filter, papasok siya dito sa pangalawa. Yung pangalawa na ang bala niyan, mag-filter din. So pagkatapos dito sa pangalawa, ito na, iinumin ko na. So ito yung grip, yung ano, water jug. So ayan. So ayan guys ang water jug. So dito na ako magkukuha ng inumin. Tapos yan. Ayan. So D I Y ko lang yan. Lahat ko yan D I Y. Yung. So kahit pa paano ay meron ko dito pang filter. So mabilis lang maubos oh. Oh, tapos nasa baba na siya. So ganun lang siya kadali. Madali lang siya maano, maubos kasi nga ito yung unang filter dito ay hindi siya magaspang siya eh. Pangalawa yung pino. So that may sunod pa yun na pang ano, pantatlo, yung talagang ano, yung pagsala talaga. Pero hindi na, okay na yon. Basta importante kahit papaano ay meron ditong filter. Kahit simpleng filter lang yan ay makatulong na yan sa mga dumi-dumi, yung ano, mga lumot ay pwede na siya makapag-filter. So ayan, so ganito lang kasimple lang yung filter ko. Ayan. So pwede ko na yan magamit pang filter ng tubig. So ayan, andito na yung tubig dito, yung nilagay ko dito, andito na yan. So pwede na, pwede ako mag-inom dyan kahit pa paano ay meron ng filter. Oh, yun. So ito yung guys oh, yung filter niya. Ayan. Hmm.
So, ano lang kadali. Ito, try natin buksan. Ayan. So, lagyan natin ulit. Pero, iigib na ako kasi wala na. Wala nang tubig. Ayan. So, okay na yan guys. Bali, tapos na yung aking ginawa. Kahapon pa yung ginawa ko eh. So, ngayon lang, ngayon ko lang nilagyan ng tubig. So, yun o. Unang filter, pangalawa, yun na. So, kahit mga, kahit pa paano ay mayroon akong filter dito. Simple lang yan, pero yung mga bacteria ay tatagos pa rin yan. Pero importante yung dumi. Ma-filter din. Kahit, kahit pa paano ay may ma-filter siya. So, ayan lang guys. So, yun lang. So, pag may lagyan ko yan mamaya.